Ayun po, isang magandang umaga po mga kaharabas. Eh, sa episode po na to eh, kami mag ano muna, mandudukot ng ano, takumo mga kaharabas dahil hindi pa rin kami makapagpalaot. Sasama po muna kami kila Busing, kila Harabas. At naghihintay po sila dun sa ilog. At syempre, ang ating kasama mga kaharabas, si Tots.
Pagwis, sanay sa dukot.
Ayan si Pagwes, yung batikat sa dukot. At si Pensky. Uy. Ano nila mga kaharabas, oh, gear. Medyas, parang matutulog ka na, brad, ha?
Na?
Parang matutulog ka na.
Dami talaba.
May ano yan mga kaharabas, sapatos. Ganda kasi pag may medyas, medyo hindi masakit sa ano. Pensky, nakamedyas din yan. May ano rin yan, may sapatos. Wow.
Mga karabas, gira kasi punta namin. Gira na kagatan.
Gira na, nagatan.
Kagatan.
<laughs> Kapengs, ka na, Pengs.
Ang sapatos bago. Medyas bago.
Oh.
Bago. Bago. Ang mukha hindi bago.
<laughs> Wala.
Nakakarawas.
Wala, wala, wala.
Sayad na!
Wala, wala.
Kaya yan! Practice yun. Pag anong meron dito mo?
Naglampas kami mga kaharabas, babalikan namin sila.
Pangit ang starter natin eh.
Oo.
Okay.
Ayun, dito na kami mga kaharabas. Tali. Lalim. <laughs> Lalim, thanks. Tali mo.
Thanks.
Yun sila harabas mga kaharabas. Malapit kami dyan. Dyan ang ano eh, kaldero eh. <laughs>
Hindi. Kaya pag inugot niya kang na.
Yung legs agad. Trumpo ka pa naman. Trumpo. Ano?
Oh, wala pa yan.
Ah.
Wala pa yan.
Sige. Experiment tayo. Kalungin.
Maganda yan.
Ilay-ilayin mo kami ah.
Maganda yan para na-exercise ka naman paminsan-minsan. Sus.
Yun, merienda.
Puro ka na lang upo sa ano eh, bangka eh.
Bu! Limar ka mo!
Uy!
Thank you. Ibig ko sabihin, hindi kayo nakakalakad-lakad sa bangka.
Ay, thank you.
May magabulan ka sa sulod.
Ha?
Magabulan sa rakan.
Pwede eh. Oh.
Saan, saan? Meron na, boss?
Ano ba? Aboy.
Nakakagwantes talaga sila. Oh, ganda ng guantes nila.
Ah, wala oh. Wala kami kaguntes-guntes.
Sabi ko sa tindera, te, pwede potang, si Harabas. Ay, kaibigan ko naman yun eh. Sige, libre na yan. Libre, boss.
Uy.
Libre, tibay.
Libre niya to.
Tibay.
Tibay.
Oh, tumubos oh, boss. Boss, sino boss?
Pero totoo talaga yan na ginamit niya yung pangalan ko. Hindi ko lang i-reveal kung saan, pero hindi.
Boss, sino boss? Sino boss? Sino boss?
Totoo yun, ginamit niya talaga yung pangalan ko. Dako mo yan.
Yan, butas yan, oy. Dukutin na, oy.
Dukutin mo, dukutin mo. Kaping.
Kaya.
Yan.
Dako mo yan.
Ano boss kasi doon?
Yan, oh, dukot, dukot.
Oo.
1-0 pala.
Dukot, sige, dukot.
Sige.
Ay, malalim pala mo.
Eh, ito na ko, boss.
Hanggat kaya ng ano mo.
Lalim nga, oh. Ay, lalim.
Lalim buta.
Lalim.
Ah, meron?
Wala man?
Meron?
Wala.
Oh, wala yan.
Hindi abot?
Butas ng talimusak yan eh. Tara.
Wala.
Ano to?
Di mo
Ayan naman, oh.
Ayan, boss.
nga yan.
Talimusak din yan? Ayan, yan, yan.
Talimusak din yan.
Yun.
Walang ano?
Yan, yan.
Yan, ito.
Yan o, yung maliit.
Ito ang ano, dakumo. Yung maraming bakas.
Yan, Noy.
Ah, boss.
Yung maraming bakas.
Yan o.
Malit ba, boss, ang butas?
Mga, pero maraming bakas na ano.
Palaking ko?
Oh, doko mo yan.
Maraming bakas na tawag dito.
Daan ang paa niya.
Ang galamay niya.
Ay, meron na yun. Meron ng ano.
Oo. Yan ang dakumo. Ito talimusak. Tingnan mo.
Pwede mo sa lalim yan.
Magkaiba siya, di ba? Ang talimusak naman, ang bakas niya ito. Yung ano, yung palikpik niya. Sige, Noy.
Tirahin na, Noy.
Ay, kung makapa ko sa ako siya hawakan.
Eh, kahit saan.
Sa sipit.
Sipit niya?
Oh.
Oo.
Pero hindi na makakakagat.
Ay, kailangan mabilis. Ganun.
Eh, ikaw muna.
Go, Pengs!
Takot ako eh.
80% yan may laman. Pero minsan wala din.
Ano yan?
Ay, malalim.
Lalim, boss.
Malalim to.
Ah, malalim pala.
Dapat pala, boss, biglayin.
Oo, nakapasok na yun sa loob.
Ay, biglain pala yung pala nun.
Tara, hindi mo bags.
Yan, si Bags, pag di mo.
May bags, bags. May bakas. May bakas.
Uy, siya, walang ano, walang bantis.
Ito ang bags.
Wala siya dito eh.
Naglipat?
Wala lang siya. Ito, yan, Pengs.
Ito, meron na.
Oo, meron yan.
Yan, meron yan, Pengs.
Ano?
Hanggang pala naman.
Ganun lang kaliit.
Bigla kasi malit na rin.
Hindi ka na inatake sa puso ah.
Ay, meron palang ugat to.
Ano meron?
Ay, may ugat to. Barang kahoy.
Wala naman.
Wala laman ba?
Ano naman?
Ito, si kahoy oh.
Ito.
Sige, tignan niyo ba?
Ito siguro, Mar. Ito siguro.
Ayan.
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 Ito ba yun?
Oh, yan.
Yan!
Ayan.
Ay, Noy, nakakuha na ako, Noy!
Ayan.
Oh. Oh.
Ayan, ayan, yun.
Ay, ito pala yun!
Oh.
Kaya pala kanina takot ako eh.
Eh, nung nakaraan kasi, aswangan, ngayon suntukan na. <laughs> Paan yan lahat?
Ito pala yun?
Ngayon, ganyan, no?
Ay, mga karabas, ito pala yung ginahanap nila, oh.
Yan ang dako mo.
Yan pala ang dakumo.
Kailangan parang maglusot man yan sa screen. Alak yang.
Ay. Ay, hindi rin siguro. Ay.
Ayun, Nonoy.
1-0.
Ayan, oh, hindi.
Ay, meron pala si ano eh.
Yun.
Oh,
Si Balde, oh.
1-0.
Hindi. Ah, si Bagwis.
Rugat man, boss.
Rugat?
Ay, wag yan.
Rugat. Uy, nakakat!
Isa na lang agad. Isa na lang, isa na lang. Alimango.
Limango pala!
Alimango.
Limango pala yun ang sabi sa akin, boss!
Alimango pala.
Dakumo yan! Dakumo!
Isa na lang, isa na lang.
Isa na lang!
Isa na lang.
Sayang yan!
Hindi, ako mo yan.
Kaya mo na yan, isa na lang sipit yan.
Isa na lang.
Wala na yan.
Mahina, mahina na yan. Mahina na yan, mahina.
Dakumo yan?
Mahina na.
Limango pala yun, boss!
Mahina na yan, isa na lang ang ano yun eh.
Next.
Oh, isa na lang yan.
Para mag-resign tayo dito.
Isa na lang.
May guantes man, di masakit.
Mahina na yan. Mahina na yan.
Lumaban naman kabila.
Wala, wala.
Wala, ako din.
Guni-guni mo lang yan.
Kabila naman.
Yan, kabila.
Mm.
Yan.
Walang maluwan.
Masakit na kabila.
Oh, grabe no?
Bigla ibaga para hindi siya makasipit.
Biglain mo, oo.
Hmm. Grounded na, grounded.
Sipit na nila ko.
Yeah. Ilay, ilay.
Okay.
Oh. Oh.
Yun.
Dalawa pala sila.
Oh, naku mo yung isa, oh, mo.
Yan, yan, ako mo, yan, ako mo.
Dalawa pala, boss.
Nakumo naman yun.
Ay, sa mga katid, may sipit pa doon.
Dalawa pansipit.
Dalawang sipit pa dyan pala.
Dalawa.
Huh?
Yan na.
Biglay mo.
Yan na.
Biglay mo.
Ay, ugat nga. Baka matusok ako. Oh.
Peng, peng.
Sige, sige Noy, kaya mo Noy.
Uy. Oh, ano ka lang dyan ah.
Ping!
Yo, Peng, dukutin mo yun, dali.
Ping!
Ano yan?
Ito dito. Ay, malaki ni Ping J.
Ano?
Di
Yan, hindi kasya.
Pex, oh, Pex!
Ito, kuha ko.
Yan, Peng,
Oh.
Siyempre yung pugi ng raptor ang magadukot dyan.
Ang pugi! Kambalan yan.
Yung pugi ng raptor.
Butas.
Ito. Yan.
Yan pugi. Butas yan.
Yan, yan, oh, yan.
Lang sa pugi ah.
Bigyan yung pugi, bigyan yung pugi.
Oh, ay, ano pa?
Oh. Bali, wala. Oh.
Wala ay.
Ulam naman.
Meron yan.
Dalawang kagat na ako.
Wala pala laman. Wala laman. Nakadalawang sipit na. Wala laman.
Wala na, Noy.
Alis na.
Wala na.
Ah, alam ko diskarte ni Pinky, ginaganon-ganon, ginakutaw-kutaw niya lang na gano'n yung mga putik.
Salubungin ko dito, Pings.
Ay, pare ito na yun.
Ha?
Pare ito.
Yan na.
Nakakuha ni Pings J.
Karami bagang ano, yung ugat-ugat eh.
Uy, silukan.
Yan.
Dala na ako, boss. Oo.
Yan na.
Yan na.
Pinirsa na na yung
Hindi ako tanggal naman galamay. <laughs> Ang galamay.
Pinirsa mo na talaga.
Binaras pa mo yata eh.
Ito daw, laki oh.
Ano yan yun?
Ay, ayaw Oo.
Dako mo.
Aroy, lagas ang galamay nun. Ito na. Ay. Aray. Ito na oh. Kadaib gang kabaga ugat eh.
Galing ni Pings J.
Yun, ito na.
Hanapan mo medyo malaki-laki mo.
Kala mo kupanak eh.
Uy, dali.
Eh, meron pa isa.
Isa pa yan?
Dalawa yan.
Dalawa yan.
Yan?
Bisik sa
Hindi mag-asawa
Meron pa isa.
Bali wala sa pugi ah.
Ay, oh.
Yan ang pugi. Ang raptor.
Laki mo na buntes.
Kasi pang buhangin ka lang.
Aro,
Pang buhangin ka lang eh.
Yan.
Ang guantes ba naman ni Pings G do ano?
Ay, wala na no isa.
Meron pa yan.
Yan.
Ikaw na yung magdurot na eh.
Masakit yung natira.
Gigtad lang, gigtad. Parang kinuryente eh, no?
Ay, ito.
Ayun.
Yan. Malaki ang alimango yan. Alimango. Ano yan?
Ano ito limang ito?
Dako mo yan. Dako Malaki.
Mo rin yan.
Limango ito,
Mag-asawa yan.
Mag-asawa yan.
Mag-asawa yan. Dako mo.
Hindi maagat, maninipit.
Oh, ay, yan na oh. Oh.
Ay, alimango pala! Ay, mga to.
Tanggal na.
Ay, maliit, maliit.
Ay, wala na sipit pala.
Ah, sipit
Wala na eh.
Oo, kala ko may sipit pa oh.
Tsaka maliit.
Mga karabas, alimango pala to.
Malaki pa yan.
Bitawan mo na.
Tawag mo dyan, Pings. Balik mo.
Balik ko.
Maliit pala eh.
Maliit. Makatubo mo yung sipit niya. Napangkita na yung malaki-laki na kumo na yan. Maliit yun eh.
Yun.
Ha?
Laki, laki. Harabas.
Ito, Pings, meron, Pings.
Wait lang, Noy.
Oh.
Wait lang, Noy.
Yan.
Yun.
Oh, laki oh.
Pakbaki. Ito kay Bagwis, meron din.
Ito na.
Ha?
Yan.
Yun.
Pings. <laughs> Itsura natin ng parang.
Yan talaga. Ganyan. Yan, yan. Oh, kabila raw, kabila, kabila. Ito, daan. Ito meron to, kaya lang.
Lukan, mga karabas.
Ha?
Lukan.
Yun.
Peng. Naglusot.
Ano kaya, Tor? Sikad.
Sige.
Ha?
Sikad, sikad.
Sikat-sikat.
Ay, siguk-guk.
Magalusot din yan sa lagyan natin.
Wala yan. Yung mga ganyan, oh.
Oh.
Yan.
Yung may luya, no?
Dami yan dyan.
Magalusot na lagyan natin.
Lusot?
Lusot yan. Sikad-sikad.
Anong sako dito, Noy?
Yan,
Dako mo rin.
Ay,
Ano ka pa ni Biscuit dyan?
Dako mo.
Page?
Pag may dako mo na dalawang ngipin, di.
Uy, ayan, palaki.
Yun.
Lukan mo na.
Ako na.
Yan, ano yan?
Putik man.
Tapos.
Ano to, Brad?
Ha?
Panan?
Ha?
Yung mugasan to, no?
Sige, may ano, isaw-saw lang natin yung mga ano man yan.
Dalawa? Isa lang.
Isa lang.
Eh, ang laki man.
Putik. Putik ay. Oh, kala ko dalawa eh.
Laki sana. Magkita ang putik. Guantes ah.
Ito bro daw.
Yan. Ayun.
Sagrok ah. Sagrok sa butas ah. Brad, meron?
Meron. Yan o.
Yun, dali ni Brad.
Pwede na, pwede na.
Dalawa, Noy, dalawa.
Pwede na, pwede na. Oh. Oo, oo.
Galaki pala oh. Laki oh.
Yun. Pwede na, pwede na kay Nonoy.
Hindi na ang alpasan.
Pwede na, no?
<laughs>
<laughs> Pa, thanks. Kaya ano, Bags?
Ano, Pings?
Ay, bago magtanghali, puno to.
Uy.
Oo. Pero marami tayong ulam.
Oo. Oh. Dami ugat to.
Ah, Brad. Kuha.
Kuha.
Uy. Ikaw, Bagwes.
Eh, puro ugat. Puro ugat.
Thanks. Buka mo.
Coach, coach, ito. Coach, malaki ito buso.
Saan?
Dukot eh.
Buka di.
Ha?
Yan. Meron yan.
May laman yan.
Oo, meron yan.
Ikaw muna, coach, baka ako.
Ay, ano. Ah, ito. Takot, takot, takot.
Pag may magandang butas na yan.
Sige.
Malaki.
Hoy.
Ano? Ah, Brad.
Iwan tayo sa kabila.
Ha?
Ganda mo doon sa kabila.
Saan? Saan?
Saan? Saan?
You know? Ano na?
Ito, Pengs. Na yan.
Malalim.
Ha? Lalim?
Puro kahoy.
Ha?
Kahoy mo kasi.
Abang tumatagal, malalim, Brad.
Ha?
Abang tumatagal, malalim.
Habang <laughs>
Eh, hindi kaya na.
kuha na ni Kotso?
Wala man naman, Brad.
Ha?
Wala.
Dito, coach, mayroon ako nakita dito.
Saan?
Yan.
Yan, sigurado yan. Huwag matakot.
Uy!
Hindi, wala yan.
Ha?
Wala yan. Pag nag, ano siya, dakmay mo agad. Pag ipabuka mo pa yan siya, kakagating ka talaga na yan.
Meron, Bigs!
<laughs> Ay, ay, ay! <laughs> Tangkeg. <laughs> Doon kay Bagwis sana.
Leo, nadukot siya.
<laughs> Hindi na magdukot yun sila eh.
May asa butas.
Tangkeg.
Ay, ay, no. Yung dukot ni ano? Ang dukot ni Coach.
Tangkeg yan.
Saan kay Glenn? Wala na yan.
Ano yung coach? Hindi talaga, nagapangga talaga.
Wala yan.
Ha?
Wala yan. Wait na yan. Panggat yan, kinagat na ako.
Ah, mabes.
Sugat kasi, Brad.
Ha?
Sugat, mga karabas.
Kaya nga eh, mahirap na rin, no?
Walo-walo ka ba ila? Maya.
Oh, tingnan ko to. Ano, mga karabas, sa ano naman siya? Sugat.
Kaya Pengs, meron yan. Dukutin mo, Pengs.
Ha?
Ano?
Sa.
Ayun.
Noy!
Oh.
Ano yung ganda, Noy?
Saan?
Di ba abot?
Ay, boss.
<laughs> Maiksi.
Ikaw, Mon, maba ka.
Lalim.
Tahaba kami ni Bigkit eh.
Lalim, boys.
Hanggang siko niya lang. <laughs> Hanggang siko niya lang ano mo, Noy.
Nagabalikat na yan, ano? Gabi eh.
Ilalim pala.
Lalim?
Ilalim. Mabot.
Sagad mo.
Aroy! Lalim.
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 Ay.
Lalim butas.
Lalim ang butas niya, no? Lalim ang butas.
Biyak naman.
Gayak naman. Huwag yak. Huwag ka mag-iyak. Kaya mo yan.
Hindi.
<laughs> Bali wala sa pugi yan.
Oh, ubos ko yung unang galamay ah. Kapuputol.
<laughs> Bas, sige.
Oh. Aroy.
Oh, oh. <laughs>
Dami yung ugat kaya di makuha. Oh. Ubos ang galamay ng pag nahila ko natatanggal eh.
Oh. 1-0.
Mm. Ay!
Ah. Daw kalating oras ka jumping sa. <laughs>
Ara. Aroy, ubos. Patay.
Aroy, boss. <laughs>
Ubos ang galamay.
Aroy, boss.
Yan, para.
Dito magwis. Ang lagyanan.
Ay, galamay pa rin.
Yan may pa rin?
Oh.
<laughs>
Kala ko nakuha ko na, oh. Ang sipit nga, oh. Kapit eh, oh.
Ikaw palang guantes mo eh.
Kuha na. Kuha ka.
No. Kaya na?
Kuha. Ayun, kuha na.
Oh, yan. Kaya yan.
Lalim eh.
Kaya yan, Pacey. Kaya yan, Pacey. Kaya yan, Pacey.
Ah!
Yan.
Ay, nakuha ko rin mga karabas. Ubos ang galamay, oh. Brad, ubos ang galamay ng mo.
Sila busing mga karabas, nasa kabilang isla sila. Nasa kabila. Dito kami sa, naghiwalay sila sa amin para makarami raw kami.
Iwalay sila.
Kasi pag nagsama-sama kami, eh, wala, hindi kami makakarami. Sa kabila sila, doon sa kabila. Rinig naman namin sila. Salubungin kaya natin sila doon. Baka mas marami sila doon eh.
Doon tayo lugi. Kung marami doon.
Oo. Gaiwan ng ano ko. Sapatos.
Luwag.
Oo. May medyas na eh.
Walang matinong butas to.
Thanks. Balik ako sa Pings J. Parang may ginabira-bira siya dito eh. Ito bro daw, ito bro daw.
Durog.
Ito, ito, ito. Aray ko. Ito, ito, ito. Ito.
Sa bulto.
Ito. Oh. Huwag ka magulat. <laughs> Huwag ka magulat.
Ay ko! Ay, parang alimango, mara, alimango.
Ano? Hindi. Ano yan?
Dako mo yan?
Tako mo yan.
Ha?
Mar, par, eh.
Tako mo yan.
Ay, para alam ako, Mar.
Malaki ba butas?
Ito.
Ha?
Ito.
Saan daw?
Dalihan nyo kuha, wala tayong maulam maya. <laughs> Kuha. Wah, ayaw na. Oh, ano? Dako mo lang yan.
Peng, suka Peng.
Dali kita.
Ay, kalaki pala.
Dako mo lang, oh.
Oh, laki pala. Kaya na, pag gapa ko, gisipit ako eh. Nagitla ako eh.
Sipit pa lang ginawakan mo, kaya pala ubos.
Sipit pala.
Oo, nagitla nga ako. Pagkapa ko nila.
Asa daw ka sa tiyan,
Laki-laki oh.
Paano mo sana? Paggalangan. Ginalangan mo kasi. Pag ginalangan mo kasi, lalo ka kagatin niya.
Lalo ka na yan.
Hirap pala mag... Kung <coughs> gabi, eh kung umaga, pirsahan.
Paggabi, dakma ka na ng dakma.
Kung gabi kasi, dakma lang. Dito,
Duko na, ano, nakakatakot ano.
pasok mo sa butas. Tapos, magulat ka pa, may mo, balik na naman.
Tapos, dagdag pambuta.
Tapos, balikan ulit ang butas, naglaki na.
Yan, yan, Brad. Ay, wala raw yan.
Ha?
Ayan, nadukutan niya na yan.